Tatay. Ang hilo. Pero ngayon, yung ano, yung ang ibig sabihin, Mac, yung dati yung hilo, the same pa ba or di na?
Hindi, hindi. Oo, less na yung kwan.
Tulog na lang talaga, nabibitin kayo sa tulog. Doon lang bumalik, alam nyo. Sa less talaga.
Mm.
Uminom pa ba kayo? Hindi na.
Na minsan yung kwan lang, pero hindi na yung <laughs> hindi na.
Oo, hindi. Hindi, required sa ano, may nabasa akong ano, dalawang beer. Yung dalawang beer na ano. Yun lang, pang blood circulation na.
Ako red wine pa nga. <laughs> Red wine na nga lang.
O yun, mas maganda yun.
<laughs> Oo.
Kahit mga dalawang shot lang, pampa-embang lang. Lalo pagkatapos nyo kumain, mas masarap yung red wine. Pag kumain kayo ng mga karne.
Ah, wala, hindi na ako nagkakakarne, puro isda.
Okay, relax. Cavite City. Tanyo, mayroon na naman. Mayroon na namang representative ang Cavite. Talagang hindi masisiro yan eh. I love you all, Caviteños.
May nakasabay nga kami noon dito, Cavite din siya eh.
Kawit.
Kawit, malapit lang sa amin. Una sila bago kami.
Palagi yan kayo. Palagi siya shoutout yan mga taga Cavite. Ang daming kong followers sa Cavite, nakakatuwa tayo.
Mm. Marami na nga gusto pumunta dito.
Cavite.
Eh, tihaya ka tayo.
Meron pa nga gusto pumunta kaya lang hindi na kasya kami sa sasakyan.
<laughs> Hindi na kasya.
Dalawa din sila.
Yan lang. Tayo, usog ako konti tayo.
Hindi na kami, hindi na kami kasya.
Di ba, akyat ah.
Akyat po, akyat. Ah!
Yan. Cavite City. May diretsong PITX dito dumadaan bro. Diyan mismo sa kanto namin dumadaan.
Oo nga raw, sabi nung ano, yung nakasabay namin, taga-Kawit.
Saktong PITX. Dagilid ka tayo.
Mas madali daw.
Sasakain lang. Mag-iingat lang kayo sa mga eskoba ngayon.
Anong scuba?
Eskoba. Sa bus.
Ano ba yun?
Yung eskoba pagtulog ka.
Ah,
Ah.
Nanlilimas ng gamit.
ganun ba yun?
Eh magpapasko ngayon.
Yun ang nakakatakot eh, no?
Sa haba ng biyahe hindi mo mapapansin, baka makatulog ka. Baka pagbaba mo, butas na yung bag mo.
Wala na.
May, mga wallet ay mga bulsa-bulsa.
<laughs>
May pang ano sila niyan. May pang laplap. Tawag doon. Biniblade nila yan eh. Ilalim ng bag mo.
Mm.
Lalo ngayon magpapasko, ilang araw na lang. Advance Merry Christmas sa inyo.
Oo,
Lahat mga 3M.
ngayong Pasko, delikado.
Mag-iingat kayo sa mga ano. Mga dating modus lalabas yan.
Mm.
Mga scuba boys. Saka yung mga mandurukot. Pero hindi kayo matutukotan pagka-active kayo. Alerto, kapatay.
Saka po. Sakto na po yung mga
Ngayon
Dalawa kayo palagi pinakamarami. Cavite, Batangas, palagi yan.
Mm.
Tsaka ngayon mahabol yung QC. Quezon City ito. Marami-rami yan.
Si Amy, gusto pumunta sa kanya sila ng Chloe.
Uy.
Hindi naman kasya sa sasakyan.
Oo, dalawa.
Dito kayo.
Hindi ko nga sila pag-iingat kasi baka ano, ma
Sikreto. Para mabawasan to kaunti oh.
Hmm. <laughs>
Medyo bigat na yan eh. Di ba may ano rin doon, may baywalk din doon sa ano?
May masarap.
May lakaran sa gilid ng dagat sa Cavite.
Baywalk. Meron sa PN.
Meron.
Ayun, doon kayo mag-walking-walking kayo ron.
Sila nga yung nagbo-booking yun silang dalawa.
Kami naman dalawa.
Yun, pinaka the best para nakaka-enjoy kasi maglakad pag maganda yung natatanaw mo. Di haya tayo. Pag dalawang balik lang, magmula sa ano, Cavite City hanggang
Taas po yung balakang niya. Balakang.
Ternate. <laughs> Ternate, dulo na yun.
Layo na nun.
<laughs>
Di ba nagpupunta kayo kung saan-saan?
Opo. Na-invite kami pagka na-invite.
Na-invite kayo na.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yung mga followers namin, pagka alam na, yan na kayo. Ini-invite kami, ayun. Pag alam namin marami dun sa lugar, punta kami.
Pumunta kayo.
Kunyari, sa pamilya nyo, kaya nyo buuin yung 30, punta kayo ron.
No.
Pero kung talaga 30.
Ilan? 13? 30? 30?
Pero kung di nyo kayang buhay yung 30, kunyari mga 15 kayo sa family, ay mag-expect kayo ng ibang tao na ano. Siya, lalo siya sa Cavite, pag pumunta ako sa Cavite, nako, hindi ako makauwi ng isang buwan dyan. Ang dami kong paano.
Oo.
Pag nag-live ako, ang ano ron, kaya hindi ko ginagawa yung kawawa yung may bahay.
Sa dami 'no? Ah, oo.
Eh syempre, iba-ibang tao, syempre, darating ang oras na magsi-CR, di ba?
Ah. Mm.
Oo.
Kaya kung ginagawa lang namin, yung mga kamag-anak lang nila, para hindi rin iba. Kasi katulad dito, tingnan mo kung saan-saan kayo galing. Kung isa lang may-ari itong bahay tapos hindi ano, di ba <laughs> di ba? Lamog na lamog yung CR. <laughs> Ay, bawal. Masas din yung mga clothes mo. Head.
Ang bilis-bilis mo.
<laughs> 'Di ba?
Hindi niya ba kaya dati yan?
Hindi. <laughs> Pag ko nga dito mabilis ako, eh.
<laughs> Ba, ay dito na kayo tumira. <laughs> Okay tayo, nagugulat sila, ba't mabilis si sir?
Ay, natutumba nga ako doon sa e-bike, eh, <laughs> pagbaba.
70 years old. Tutumba kayo?
Oo.
Eh di ibig sabihin, lula talaga. May lula. Pero ba't dito, okay kayo?
Oh, yeah, 'pag kwan okey naman na 'no, nung pagkagaling ko dito, 'di ba?
Okay pala eh. Bagay, hindi naman kayo babalik dito kung sinalbahe ko kayo eh.
<laughs>
Yung mga ganitong edad, 70, pag nakaramdam kayo ng konting ano, alanganin, pareset nyo kagad para hindi, kasi hindi na kayo agad makaka-recover, mabagal na yung metabolism nyo. Pagka alam nyo parang may alaala sa katawan nyo, reset nyo kagad. Punta kayo sa mga kagaya ng ginagawa ko. Kahit hindi sa akin, marami tayo rito. Marami na kayong choices.
Eh kaso mo babalik na yan sa ano, sa Austria.
Nako.
Wala na.
Ay hindi. Tuturuan ko kayo ng ano. Manood lang kayo tayo ng ano, ng mga vlogs natin doon para kahit papaano. Kahit papaano yung mga ganun-ganun, mga exercise, tapos yung mga pumasakit ng kamay yun, may mga tinuturo ko ron na makakatulong.
Nanonood nga yan.
Okay? Huwag lang kayo maliligo, ha?
Okey.
Bukas na naman.
Ah.